Konohamaru Sarutobi laban kay Matsuri na siyang dating si Muigi. Makakapalag nga ba ang kinikilala nating kahuli-hulihang Sarutobi? At kung sakali man na mangyari na nga ang bakbakan na yan, eh ano-ano nga ba ang maaaring gawin ni Konohamaru lalo na sa sitwasyon niya ngayon dahil nga sa latest chapter ng Boruto two Blue Vortex, eh ating nasaksihan na delikado nga ang lagay niya dahil nga itong si Matsuri ay mukhang aatakihin na siya. Na kaya para makaligtas, eh mukhang kinakailangan ngang pumalag dito ni Konohamaru mga sir. At kaya sa lagay niyang yan, dahil dyan, eh atin namang alamin ang mga bagay na maaari niyang gawin para magawang makapalag dito kay Matsuri. Kasi kung wala siyang gagawin agad, eh malamang dehado siya dito. Dehado talaga si kumparing Konohamaru dyan mga pare koy. Paniguradong tagilid siya kung hindi agad siya kikilos. So tara, umpisahan na agad natin. At ang unang ideya nga dito na maaaring gawin at magamit ni Konohamaru laban kay Matsuri is ito ngang summoning Monkey Enra. Yes guys, si Monkey Enra, ang apo ni Monkey King Enma, na siya namang summoning monkey ni Third Hokage Hiruzen Sarutobi. So yun nga no, itong si Monkey Enra ay nakita na natin siyang ginamit ni Konohamaru o sinamon siya ni Konohamaru doon sa Boruto Naruto Next Generations. Na ito nga rin si Monkey Enra ang masabi natin na maaaring magamit ni Konohamaru laban kay Matsuri. Kumbaga magiging katulong din ni Konohamaru laban sa mga mabibigat na kalaban. Lods, teka muna, bata pa yan si Monkey Enra. Totoy pa yan kumbaga. Kaya anong magagawa niyang tulong kay Konohamaru laban kay Matsuri? So ganito lang yan mga parekoy. Tama naman yun na bata pa nga itong si Enra. Tama din yun na totoy pa nga ang summon monkey na ito. Pero noon yun. Nakaraan pa yun. Nung wala pang time skip guys. Boruto era, eh malamang maliit pa lang talaga siya. Isang halimbawa yan, di ba? Sinamon siya ni Konohamaru. Boruto Naruto Next Generation pa lang yan. Kaya maliit pa si Monkey Enra dyan. Pero dahil nga nasa time skip na tayo, eh guess what guys? Dito sa time skip Boruto two Blue Vortex, sa tingin nyo ba maliit pa rin si Monkey Enra? Sa tingin nyo ba totoy pa rin si Monkey Enra dito? So malamang basically hindi na siya maliit. Time skip na nga eh. So malamang asahan na rin natin na malaki na rin siya dito. Kung nung dati maliit pa sila Boruto at Enra, eh dito naman sa time skip kung lumaki na nga si Boruto, eh masabi din natin na lumaki na nga rin si Enra. Then now, we can say na matured na nga or adult version na nga ni Enra ang masasaksihan natin dito sa Boruto time skip. Eh ngayon guys, ang tanong, sa tingin nyo, sapat na ba si Enra para magamit ni Konohamaru bilang sandata sa mga bakbakan dito? Papalag na nga ba ito laban sa mga halimaw na Shinju na nasaksihan natin ngayon? Worth it na nga ba na gamitin ni Konohamaru ang adult version ni Enra? Well, para sa akin guys, kung ating tatantyahin, sa tingin ko papalag na si Enra dito. Palag-palag na sila Konohamaru kontra sa mga kalaban ngayon. Kasi ganito guys no, konting balik tanaw lang tayo sa nakaraan. Throwback lang tayo guys, tignan nyo ah. Doon sa kapanahunan o doon sa prime ni ikatlong Hokage Hiruzen Sarutobi. So di ba yung prime Hiruzen Sarutobi tinatawag na God of Shinobi sa kanyang era o kapanahunan. So ngayon, ang tanong, papaanong nangyaring tinatawag siyang God of Shinobi sa kanyang kapanahunan?
Bakit kaya ganon? Papaanong nangyari yun? Paano niya nakuha yung ganong kabigat o kataas na title? So ganito mga pare koy, simple lang naman ang sagot dito. Si Hiruzen Sarutobi, tinawag din siya na God of Shinobi hindi lamang sa kanyang angking galing sa mga pakikipaglaban at hindi lang din sa kadahilanan na marami siyang alam na jutsu, kundi sa kadahilanan din na nasa kanya kasi ang summoning monkey na si Monkey King Enma. So isipin nyo guys, yung dalawang matandang version ni Hiruzen at matandang version ni Enma e pangmalakasan na agad. So partida old version na yan. So kung yung old version ay panghalimaw na o pangmalakasan, then what if pa kaya kung sa prime version ni Hiruzen at Monkey King Enma? Kaya imagine that kung gaano kahataw itong dalawang to sa kanilang kapanahunan o sa kanilang kabataan. Kasi guys, ganito no, ito kasing si Monkey King Enma para siyang M K B ng Dota. M K B means Monkey King Bar. So di ba sa Dota yung M K B tinatawag ding True Strike, na pag nakuha mo itong M K B o na build, eh tiyak na mahirap na nga na makipagsabayan ng bakbakan dito. Ngayon, pagdating naman dito kay Monkey King Enma, eh parang ganun din. Na kapag nagpalit anyo na nga ito, is parang naka-M K B ka na rin. Para ka nang naka-item ng Monkey King Bar. Ang sakit na ng damage nito mga pare. So ngayon, naiintindihan nyo naman siguro mga pare koy. Siguro may clue na kayo kung anong ibig sabihin natin dito. Na ayan nga ang isa sa dahilan kung bakit tinatawag si Hiruzen na God of Shinobi sa kanyang kapanahunan. Na bukod sa madami siyang alam na jutsu, eh siya ay meron din kasing maalamat na summoning na si Monkey King Enma. Na kung iisipin nga din, eh parang natatangi nga lang ito sa mga Sarutobi. Kasi yung iba diba, nakakagamit ng Toad Summoning, which is meron din si Konohamaru. Pero pagdating sa Summoning Monkey, sa kasaysayan ng Naruto hanggang sa Boruto, eh si Konohamaru nga lang ang pangalawang Sarutobi na nakagamit o nakapag-summon ng monkey. Then now, balik naman tayo dito sa current, na ibig sabihin lang guys, itong si Konohamaru parang ihahalin tulad lang siya ng author sa Prime Hiruzen noon. So ito isang halimbawa, tignan nyo guys, sa itsura o sa mukha pa lang kitang kita na. Itong si Konohamaru eh parang si Hiruzen nga lang noon sa kanyang kabataan. So kung yung hindi nangyari kay Asuma dahil nga maaga itong nadedo, eh pagdating naman dito sa new generation ay matagumpay namang naitawid kay Konohamaru ang Will of Fire ni Hiruzen. Mamen, kuhang-kuha oh. At sakto nga rin na silang dalawa nga lang ang nagkaroon ng summoning monkey. Sheesh! Then now, balik tayo sa mga Shinju at kay Matsuri mga parekoy. Yung tanong natin kanina, na sa tingin nyo guys, yung Prime Enra, dahil nga matik na malaki na din ito, eh sa tingin nyo guys, palag na ba to laban dito kay Matsuri? Hataw na kaya to pag ginamit na ni Konohamaru laban kay Matsuri? Well, ang sagot guys, alam nyo na. Oo, papalag na to mga parekoy. Hahataw na to at malaking tulong na kay Konohamaru itong Prime Enra para sa mga kalaban natin ngayon dito sa Boruto two Blue Vortex. Although hindi magiging madali, pero masabi na nga natin na magiging malaking tulong itong si Prime Enra para kay Konohamaru. Malaking tulong na ang adult version ni Enra mga parekoy. So ngayon guys, tapos na tayo dito sa adult version ni Enra. Punta naman tayo dito sa pangalawang ideya na pwedeng gawin or gamitin ni Konohamaru laban kay Matsuri. At ito nga ang kanyang karisma.
Sheesh! Oo guys, dahil nga in love talaga si Matsuri kay Konohamaru, eh ang pwedeng mangyari ay hindi na ito labanan ni Konohamaru. Dahil nga gamit lang ang kanyang karisma ay pwede niya pa nga mapaamo si Matsuri. At ang maganda pa dyan, eh pwede pa nga itong mapunta sa side nila na baka maging kakampi pa nga nila itong si Matsuri. Lods, teka muna, paano yun? So ganito guys, kumbaga yung nangyari kasi kay Matsuri dito is parang selos. Nagseselos siya doon sa akala niyang babae ni Konohamaru na siya ngang si Muigi. Kaya kumbaga ang naging case nilang dalawa dito is parang yung jowa mo na naghihinala sa'yo na may babae ka. Kaya ang nangyari, nagagalit sa'yo at gusto kang gulpihin. So ngayon, ang pwede namang gawin dito ni Konohamaru is yung suyuin mismo si Matsuri. Lalo't sa pagkakataon na pumorma pa lang naman ito, eh ang pwedeng action agad dito ni Konohamaru is psychohin si Matsuri at gamitin ang kanyang karisma na para makuha uli ni Konohamaru ang loob ni Matsuri. Likewise nga lang sa magjowa na may pinagseselosan na ibang babae at ang isa nga sa mga paraan ay suyuin ito para kayo ay muling magkaayos. Kaya ang magiging resulta, eh pwede pa nga na mapunta sa side nila si Matsuri at ito ay kanilang maging kakampi. Pero sa totoo lang no, hindi lang naman ito basta sa karisma lang ni Konohamaru. About din ito sa pagkataong loob mismo ni Matsuri. Which means pag dumating ito sa sariling pag-iisip na yung lumalaban na mismo yung pag-iisip ni Muigi kay Matsuri, eh doon guys, mas masabi natin na mataas nga ang tsansa na mapunta pa sa side nila Konohamaru itong si Matsuri. So ayun nga ang pangalawang ideya na maaaring gawin ni Konohamaru kay Matsuri mga parekoy. Then now, sa mga binanggit natin, sa tingin nyo, posible ba na mangyari o posible ba na gawin ni Konohamaru ang mga bagay na yon? At maaari nga ba talaga mangyari ang mga bagay na binanggit natin sa hinaharap ng Boruto two Blue Vortex? Or kung wala man sa dalawang nabanggit natin, eh para naman sa inyo guys, alin na sa tingin nyo na maaaring gawin ni Konohamaru upang magawang labanan or maiwasang labanan si Matsuri? Comment down below your own opinion guys para malaman din natin kung ano-ano nga rin yung mga bagay na naiisip nyo. Hanggang dito na nga muna tayo mga parekoy at maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. See you in the next video guys. Maraming salamat. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.